Hello mga guys, hello, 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 hello mga guys, no? Mayroon tayong project na naman ngayon. Mayroon tayong project ngayon, ito. Panumbok ni Kasargo. So, manipis na yung ano, yung tip natin, ano? So, i-try natin tayo na magpapalit kasi wala yung Master Q natin, nasa probinsya eh. Si Master Q, Chito Tamarion, umuwi ng probinsya gawa ng nagbakasyon. So dahil laging sumasablay yung tumbok ni Kasargo dito, so tayo na magpapalit. Itong tip na to, medyo may sayad na, kumbaga, parang matigas na siya. May konting ano na siya. So ang gagawin natin, papalitan natin ng bago. Ito. Papalitan natin ng bago. So ito naman ay Conlin. Hindi ko kabisado ang presyo nito. Siguro nasa mga 6 or 700. 6 ganun. Ito. Yun, Conlin po to, Conlin. Ito naman is Nelly. Nelly 6. So ang halaga nito nasa mga 300, 200 to 300. Ito, hindi ako nagkakamali. So mas mahal tong Conlin. So susubukan ko, ito ilalagay ko. Ako na mismo magkakabit dito. Titingnan natin kung gaano ba kahusay si Karpinterong Hinog. Ito na. Try na natin mga guys. Ang malambot. Malambot. Lambot. Tigas talaga oh. Ayan, tigas. Wala tayong kasama para pukpukin. Yun. Grabeng tigas. Ito ay balat yata ng kalabaw o balat ng ano. Grabe. Grabe ito mga kasargo.
Ayan. Tayo na mismo magpapalit nito, kasargo. So, dandahanin lang natin. Hindi natin sinasabing marunong tayo. So, kaya nga si Karpinterong Hinog lahat ginagawa dahil para matuto. So, pasensya ka na, Master Q, Chito. Ako na ang kakabit dito. Ha? Kasi wala ka naman. So, titingnan na natin mangyayari nito. Kung madangdang to, punta talaga sa'yo to. Yan. Hirap din. Kasi siyempre, grabeng dikit. Ay, grabe, tigas. Hindi natin alam kung anong klaseng balat tong tip na to. Hindi natin alam kung anong klaseng tip balat ito. Klaseng balat.
Ah.
Ayaw ako sagutin ng rider. Hindi ko alam kung busy lang o nagda-drive lang. Pero ikaw ba, save mo yung dapat na ano, na yung sinakyan mo ng ano, na lamok, di ba? Dapat nasa-save mo yan. Save mo yan. Kung in case ano, di gagawa mo ng ano, apps para makapag-report. Ewan ko, hindi ko alam. Tinatawagan ko, ayaw ko sagutin. Ano ba yan? Ano? Pag na, kuwan, makalimutan ko yung kuwan. Wala pa.
Hindi natin pwedeng lihain ng ganito, ng ganyan-ganyan dahil baka ma-disalign, no, yung lapat ng ano. Mga guys, oh, nasugatan na ako. Nasugatan na ako dito sa blade. Grabing bago pa kasi to. So, ganyan lang, dahan-dahan. Yan, hanggang sa malalapat yan. At matatanggal lang tong So, hindi rin basta-basta magpapalit ng ano, ng tip ng kuan, kasi biruin mo, dyan nakasalalay ang lahat ng diskarte mo. Itong dulo na to. Yan, at saka itong maliit na to. Oh, yan. Kasi dyan nakasalalay yung mga diskarte mo. Yan.
Grabe, nasugatan ako mga guys, oh. Oh, ayan, oh. Sugatan ako. Talas pala nitong ano.
Ikaw na mag-drive.
Grabe. Lapit na makita yung clear ano niya. Yung clear. Kunti-kunti na lang talaga mga guys, oh. Kunti-kunti na lang. Kunting tiis na lang. Ito na ilalagay natin, no? Para ano, ayan. Ganyan, no? So, ang gagamitin natin kuan, ito, super glue na. Tatry natin lahat ng mga ano, total, wala namang problema. Ito, isang gamitan lang to. Kasi pagka ginamit mo to, kailangan mo ng ano, itapon. Hindi mo na pwedeng i-standby dahil titigas to eh. Sisingaw. Sisingaw. Ito, maglalagay na tayo mga guys. Ito, maglalagay na tayo ng ano, super glue.
Yan. So, hayaan nyo muna, kunti. Maglalagay din tayo dito kunti. Hindi kunti kasi ano to eh, baka sipsipin niya eh rubber to. Rubber to eh. Eh kailangan mo nang lagyan yan para ano, wala nang bitin. Yan. So kailangan pantay. Kailangan pantay ha. Ayan, idiin-diin lang natin. Kailangan yung tip may konting kuan, clearance na lumalampas siya sa dulo ng tako. Yan. Yan. Ayan mga guys. So, pahanginan lang natin konti, no? Gawa ng kuan. So, ang gagawin natin mamaya yan, bawas-bawasan natin yan. O, tapos liha na ang bahalang mag ano niyan. Bawasan natin mga guys kasi para pagliha natin mamaya, papantay na yan.
Liha ng katapat niya mamaya. Papantay lang yan mamaya mga guys. Walang problema yan. Akala lang ninyo papangit yan, pero papantay yan. Huwag kayong mag-aalala. Papantay yan. Ganunin lang yan, no? Ayan, ganunin na natin yan guys. Hanggang sa bibilog din yan. Huwag mag-aalala. Putang ina to.
Ganyan lang yan mga guys. Huwag mong ipaparating yung ano dito kaya may tip yan para hindi lumampas yung liha natin. Kakainin yung singsing. Kaya kailangan dyan lang. Yung tip lang, yung tip. Hanggang sa pumantay. <laughs> Ano mga guys, ano? Ayan na. So, lilinisin na natin mga guys. Ito na. So, okay na ito mga guys. Meron tayong ano dito. Para lalapat yung bilog. Yun. Ayan na yan mga guys. So, very good na yan mga guys. So, linis na lang. Tanggalin na natin ito mga guys. Yung tape na nilagay natin. Ayan. Ayan. So, ang ibabanat natin mga guys ito.
Konti pa. Kunting ingat na lang kasi baka matamaan yung ano. Baka matamaan yung singsing. Okay na to mga guys. Ayan o. Ayan. Ayos na yan. So kunting linis na lang to. Wax na lang para kikintab. No? So hanggang dito na lang. Thank you for watching.